Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, naluloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Sabado. Syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyong fresh overload ang beauty ng Mama Sam ninyo dahil today is holiday dito. So, yon. So, kanina nanood kami ng sine ni Nu. So, maganda yung napanood namin about karma. So, yon. Thai movie siya na medyo may pagka-horror. So, sabi nga ganon, kung ano yung ginagawa mong pangit sa buhay mo, sa kapwa mo, ay yun ang return sa'yo in the future. So, totoo yun, kapag may mga nagagawa kang pangit in the past, abangan mo in the future mo. Magre-reflect yun sa'yo ng bonggang-bongga. So, naniniwala talaga ako doon kasi totoo naman kapag gumagawa ka ng mabuti, naggagawa ka ng mga magaganda, so maganda din ang return sa'yo. Kung pangit ang ginagawa mo, pangit din ang return sa'yo. Kaya guys, mag-ingat tayo dahil baka balikan tayo ng karma ng bonggang-bongga. Diba? So, yon. At ito din, syempre, na-enjoy ko ngayon yung araw ko kasi syempre, parang Holy Week dito ngayon. So, yon, nagpunta kami sa temple. Syempre, nagpasalamat, nagdasal, and then nag-alay, mga ganon. So, kaya I feel good, <laughs> di ba? And then, eto nga, syempre marami tayong pag-uusapan ngayon na bonggang-bongga dahil ang ating mga chika ngayon ay talaga namang spicy. Talaga namang magiinit ang ulo ninyo ng bonggang-bongga. Kaya guys, huwag na natin patagalin ang ating mga chika. So para sa unang chika, Mama Sam, anong masasabi mo sa ating pambato dito sa World Top Model Philippines natin na Mutya Queen? Tingin mo manalo kaya ang ating pambato na si Ariana Kyla sa competition na to? Siyempre kung naghanda siya, <laughs> edi panalo siya. Kung hindi naman siya naghanda, di hindi siya mananalo. Ganun lang naman yon. Kahit anong ganda ng isang kandidata, kung wala kang piniprepared para sa sarili mo, mahihirapan ka manalo sa competition. Pero kung ikaw ay naghahanda ng bonggang-bongga sa competition mo, syempre, ayun, winner ka. O, di ba? So, ako para sa akin, nakikita ko naman na may laban naman ang ating pambato kasi nga, bukod doon sa ganda ng katawan, at saka alam naman natin pag galing sa Mutya, talaga well-prepared sila lagi sa competition, di ba? Kasi alam naman natin si Madam Cory Quirino ay talaga naman Ay nako, maselan siya sa mga girls. Gusto niya talaga nagre-ready. Gusto niya mananalo. So, yon ang gusto niya sa mga girls niya. Kaya nakita naman natin yung mga ilang queens dito sa top model ay talaga naman, oh my God, winner lahat, di ba? So, yon. So, good luck na lang sa pambato natin na si Ariana at sana mauwi niya ang titulong World Top Model. Oh, di ba? So, ang bongga niyan. Gusto ko yan. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, angat ang gandang Pilipina kay Anita Rose. Anong masasabi mo, Mama Sam? Mag-top 5 kaya siya sa Miss Universe? Alam mo, syempre mahirap talaga kapag sinabi natin top 5 kasi ngayon marami talaga nagkukumpit na magagaling. Kumbaga parang yung mga kandidata dito sa Miss Universe Philippines ay grabe, sobrang panalo talaga sila pagdating sa mga eksena nila, pagdating sa mga galawan nila. So, yung mga kandidata talaga malalakas. Pero syempre, etong si Anita Rose ay talaga naman isa din sa mga maituturing natin frontrunner dito sa competition ng Miss Universe Philippines. Bukod doon sa maliit ang kanyang bewang, ay talaga namang masasabi ko in terms of styling saka yung team na talagang kung paano magtrabaho, yung team niya kung paano magtrabaho ay talagang winner. So parang feeling ko malaki ang tsansa ni Anita Rose talaga na makarating sa semifinals ng competition. Pero yung top 5, hindi ko pa sigurado yan dahil medyo mahirap. But nothing impossible naman, di ba? So malay mo, umariba siya ng bonggang-bongga. Eh kung si CJ Apiasa nga, sino ba mga mag-aakala na magiging first runner-up siya? And then, tignan natin in the future, di ba? So, yan! At syempre, abangan pa natin ang iba pang mga chika tungkol kay Anita Rose in the future, kung ano ang magiging update at kung paano siya lalaban ng bonggang-bongga dito sa competition ng Miss Universe Philippines. And then, of course, Miss Charm ng Thailand na si Aravel. Tingin mo, Mama Sam, magwawagi kaya to? Siyempre, hindi ko alam. <laughs> In the future, malalaman natin. But yung ganda, talaga namang masasabi ko, very charming. So, talagang nandoon talaga yung beauty niya. At nakita ko to sa personal, sobrang ganda niya talaga. But ako kasi, depende pa yan sa ipapakita niya sa competition, kung siya ba ay aariba ng bonggang-bongga at sasabay ng todo-todo sa mga kalaban niya. But, sabi ko nga yung Thailand, hindi rin natin ma-underestimate ngayon kasi yung mga pambato nila ay talaga naman umaariba ng bonggang-bongga. Nakita naman natin noong nakaraan, di ba? Sunod-sunod din ang uwi nila ng corona mula sa Miss Aura at kung saan-saan pang pageant. So, nag-e-expect ako na Kakalabanin niya si Chris, nag-e-expect ako na mas aariba sa kanya ang pambato natin na si Krishnah Gravidez. Dahil naman si Krishnah Gravidez, nakikita ko naman na mas well-prepared. And then nakikita ko din na talagang palaban dito at iba din yung beauty na meron ng ating pambato. Kaya good luck sa kanilang dalawa. Good luck kay Thailand, good luck kay Miss Philippines. Diba? So yun, so exciting to. And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, pambato ng Talisay Cebu sa Miss Universe Philippines, nakikita mo ba na aariba ng bonggang-bongga? To be honest, hindi ko pa siya nakikita na aariba ng bonggang-bongga kasi wala pa naman ako nakikita sa kanya maliban lang doon sa umeksena siya doon sa press con. And then, sabi nga ng mga kaibigan natin na nandoon, sabi nila sa akin na maganda daw talaga to sa personal. So, nakikita ko naman dito sa photos na oo nga no, maganda naman talaga siya. Simple pero nandoon talaga yung beauty. Hindi ko lang alam kung paano siya magpapaandar, paano siya e-eksena para mapansin pa siya ng bonggang-bongga. Pero kung tatanungin mo ko kung nagagandahan ba ako sa kanya, yes, nakikita ko yung true natural beauty. At parang feeling ko aariba siya ng bonggang-bongga. So, tingnan natin kung kaya niyang sumabay, kung kaya niyang maka-eksena, at kung paano siya aariba. Sabi nga ganun, basta Cebuana guwapa. And then, tingnan natin, sa totoo lang ha, hindi mo mapapansin, minsan ang mga dark horse beauty, bigla silang pak, lumalabas na lang pagdating sa final. So, malay mo, isa siya sa mga dark horse, di ba? So, yon. So, next chika, Mama Sam, tingin mo, makakarating kaya ng top 5 ang pambato ng United Kingdom na si Christina Cho? To be honest, napapansin ko yung beauty nito, medyo kakaiba din eh, no? Talaga naman nandoon, nakikita mo yung ganda, nakikita mo yung kung paano siya ume-eksena ngayon. At hindi imposible ha, na baka biglang bumulusak yung galing neto pagdating doon sa finalist, di ba? Pagdating sa finals night. So, nakakaloka. Kasi yung ganda na meron siya, sa totoo lang, parang nare-remember ko noon yung kay Beatrice Luigi Gomez. At yung nakikita ko yung mga mata ni Beatrice Luigi Gomez, ramdam mo na may something. So, ganun din yung nararamdaman ko sa kanya. Sa tuwing nakikita ko mga photos niya, nararamdaman ko na may something sa kanya na medyo kakaiba, na parang feeling ko manggugulat to ng bonggang-bongga sa <laughs> finals, di ba? And then, ayun. So, medyo naloloka lang ako kasi parang sabi ko nga mukhang magaling ang pambato ng United Kingdom. Hindi lang siya masyado napapansin ng mga tao. So, kasi yung ibang tao kasi nakatutok talaga sa ibang kandidata ng todo-todo. Parang noon yung mga panahon ni Beatrice Luigi Gomez, ang dami nakatutok kay Katrina Dimaranan at kung kani-kanino pa mga candidates, pero hindi nila alam si Beatrice Luigi Gomez ay umaariba na ng bonggang-bongga. So, ganun din yung nararamdaman ko dito kay Christina na parang may something na biglang pak mambubulaga sa finals, di ba? So, tingnan natin kung may ibubuga ba talaga, di ba? Kasi yung ganda niya medyo parang kakaiba. And then, in-stock ko nga yung lahat ng photos niya. Ayun nga, may nakikita akong something, o, di ba? And let's see, malaman natin kung ano ang pasabog niya sa darating na competition ng Miss Universe. And then, isa rin sa mga umaariba din ang pambato ng Hawaii. Mula naman sa Philippine Community Hawaii na nagko-compete ngayon dito sa Miss Universe Philippines na si Bianca Tapia. So, ako para sa akin, yes, yung mga representative from the Philippine community mula sa iba't ibang bansa, to be honest, malalakas din sila. Hindi mo lang sila talaga masyadong maramdaman kasi nga, gawa nga, syempre, wala pa silang fan base. Pero, yung galing, parang feeling ko, nandoon sa kanila kasi parang iba yung ipinapakita nila, iba yung mga eksena nila. Sobrang tahimik lang sila. But, ito yung masasabi ko, nako, baka sila yung dark horse candidates dito na biglang pak, di ba, mambulaga sa atin. Kaya, ingat-ingat din yung mga frontrunner sa mga tahimik na kandidata kasi malay mo, hindi nyo alam ang nagugustuhan pala ng organization or kung sino man mga nag-o-observe dyan. Etong mga galing sa Philippine community mula sa iba't ibang bansa. Hindi mo masasabi. Sabi ng gano'n, ang mga frontrunner biglang nawawala yan sa eksena pagdating sa coronation night. Kaya wag din tayo masyadong magpakasiguro sa kanila, di ba? Kasi competition to eh. Pwede to sa dark horse, pwede to sa mga newcomer, or pwede din naman to doon sa talagang frontrunner. So, depende yan sa nagugustuhan ng organization dahil sila mismo ang nakakaalam kung sino nga ba ang kadapat-dapat talaga sa Miss Universe, di ba? So, alamin natin yan in the future kung sino yung nararamdaman nila na biglang e-eksena ng bonggang-bongga, o, di ba? At eto din ang sumunod na chika, doon nga sa pag-uusap ni Khun Ann at sa kanyang ni Raul na nagmi-meeting sila, may mga video na nag-leak nga na ayun nga, medyo may pinag-uusapan sila regarding dito sa mga gusto nilang mangyari ngayon sa Miss Universe. Hindi ko tatalakayin ng buo kasi may ginawa akong video na reaction para dyan and then abangan ninyo. At ayun nga, so medyo Nakakaloka kung iisipin mo ang Miss Universe, yung mga plano nila at yung kung ano man yung gusto nila. Pero kasi ang reaction ko dito, eh, naglabas sila ng video, hindi ko alam kung sa kanila ba talaga galing yun or may nagnakaw, di ba? So may umeksena, pero nandoon din yun sa loob ng organization nila for sure kasi andoon lang eh. So medyo nakakaloka yung mga pinag-uusapan nila. At kahit ako, actually hindi naman ako nagulat kasi from the beginning naman na binabago na nila yung lahat ng sistema na parang naiisip ko, mag-expect ka kapag bago ang owner, marami siyang gusto na baguhin, lalo na kung hindi niya na nagugustuhan yung mga eksena noon at lalo na kung alam niya na mapag-uusapan ang pageant niya. So ngayon, isa sa mga gusto niya mangyari ay dapat maraming followers talaga. So yung followers na talagang kilala ang kandidata. Ako para sa akin kasi dito, sa puntong to, naiintindihan ko eh kung bakit gusto ng mga beauty pageant owner katulad ni Miss Grand, katulad ni Miss Universe, kasi magagamit nila yan sa publicity, magagamit nila yan kung ano man ang mga plano nilang gawin para sa winners ng Miss Universe. So kailangan talaga ang isang kandidata ay kilala, kung hanggat maaari hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Katulad ni Catriona Gray, isa sa mga naging malaki ang chance na talaga na nagbigay kay Catriona Gray para manalo sa Miss Universe because she's knowing, isa sa mga malaking bagay ang nagpanalo kay Catriona Gray para maging isang Miss Universe dahil sa kilala ang isang Catriona Gray sa buong mundo. Bago pa siya pumunta sa universe, kilala na siya ng lahat. At ultimo yung mga nakaupong judges doon ay talaga namang kilala ang isang Catriona Gray. So malaking advantage yun para sa isang kandidata, aminin mo man o hindi. So ang isang organization, susugal talaga sila doon sa taong kilala at mapag-uusapan. Kasi kapag hindi ka napag-uusapan, bakit ka nila kukunin? <laughs> Ano ang mapapala ng organization sa'yo? So yun yung naiintindihan ko kung bakit gusto nila maraming hatak, maraming followers, maraming, kumbaga parang marami siya nai-endorse, kilala siya. Kasi mapapakinabangan nila to ng bonggang-bongga sa kanilang pageant. So yun yun, di ba? Kaya, ay nako, sa mga kandidata na lumalaban ngayon dito sa Miss Universe Philippines, simulan na ninyo magpadami ng followers kasi makakatulong yun sa inyo, sa laban ninyo, di ba? At Hindi yung puro troll lang. Kasi kailangan talaga marami ka talagang followers. Hindi yung parang puro kayo lang, di ba? Kasi minsan napapansin mo eh, nagpakalat ng 50 tao. Sila-sila lang din naman yun. Paulit-ulit lang din na nakikita mo sa kanila. Pansinin mo yung mga troll na ng bawat kandidata dyan. Madali lang manotice yan. Walang profile picture yan. O, diba? So, yon. So, kapag hinanap mo yung account niyan, wala. So, yon. So, isa yun sa mga makikita mo. Pero, kapag ayan ay legit, pag hinanap mo ang account niyan, kita mo kagad. So, matetest mo yan eh. Makukuha mo yan. So, yon. So, ako para sa akin, wala tayong magagawa. Miss Universe is a business. And then, ayun, gusto nila ng ganun. Gusto nila ng pagbabago. Gusto nila ng maingay. Gusto nila ng drama. Kaya, <laughs> umasa tayo na kailangan talaga yung kandidata na isasalang natin dito ay mapaglaro sa entablado, mapaglaro sa social media, at higit sa lahat talagang knowing siya ng lahat ng tao. Hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Dahil mas malaki yung chance niyang manalo ng Miss Universe kapag kilala siya. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo? Diyos ko, nakakaloka na yung Miss Universe. Kawawa naman yung mga kandidata na lumalaban dito na, alam mo yon, na magaling pero hindi sila nabibigyan ng opportunity na maipakita yung galing nila dahil sa natatabunan ng galing ng iba sa social media. So, ako talaga, I wish all the best na sana maging fair yung labanan dito sa Miss Universe Philippines. And then, sana makita din nila ang yung galing ng ibang kandidata, hindi lang yung kandidata ng gusto nila. Kailangan yung kandidata talaga na nakikita natin magpe-perform at yung kandidata talagang masasabi natin na pang Miss Universe. Di ba? So, yun guys. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa chikahan natin? Medyo sumasakit ba ang ulo ninyo? Kasi ako, yes. Malapit na malapit na tayo pumunta sa exciting moment. So, yun yung abangan natin. So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yun guys. Guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click na rin po ninyo yung notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Wala guys, imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.